Hi guys, good morning. Ayan guys, happy Sunday po. Ayan. Ayan, makulimlim po dito sa aming lugar kasi parang uulan. Mayroon po kasing, anong tawag dito? Low pressure area ba ang tawag doon? Yung mayroong masamang panahon. <laughs> Ayan. Kaya po, ayan.
Sino yun?
Ating samsamin na muna yung ating mga sinampay. Ayan guys. Ayan guys. Tingnan nyo ang aking si Bobo. Eh, baby, tulungan mo nga ako mag kuha ng mga sinampay. Ayan. Ayan po guys, si Bobo. Ay, si, anong pangalan mo, bunso? Si Chuba. Chubs! <laughs> Ayan guys.
Urang.
Ayan, kukunin muna natin.
Bibidyo din ako.
Oo. Ayan guys, kunin muna natin yung mga sinampay. Kasi uulan na. Uulan na po dito sa amin. Ayan, may shop. Wala ako dyan, nak.
Wala po.
Ay, salamat naman. <laughs> Ay, ay, uul, ay! Oh, kuya, sige. Uulan na eh. Atin ang kuhanin yung mga sinampay. Tulungan mo nga ako, bunso. Ayan guys, tayo muna, likumin muna natin yung mga sinampay. Kasi parang uulan na guys, oh.
Yung yung bangkito ah.
Makulimlim na. Ano kuya?
Bangkito yung gano'n.
Akala ko kay Jan Jan yun.
Hindi yung
Sa iyo ba kayo?
kuha na kayo dyan ha, pang bangkito.
Ah! Ay, sige.
Ay,
Ayan.
panty.
Ayan guys, ating likumin na muna.
Oh my.
Ay, Tom Tom, tulungan mo nga ako. Ay, batang ito, alam nang ako'y nagsamsam, di ka man lang tumulong.
Medyo.
Ayan guys, tingnan mo. Tubes! Ah, si Bobo. <laughs>
Eh, paano ba ako?
Ayan guys, kasi uulan na. Ayan, nagpatulong na ako dun sa mga bata. Ayan. <laughs> Kasi uulan na po.
Sabi ako na.
Sayang naman kung mababasa pa. I-dinrager ko po ito. Ay! Balik mo yan doon! Jerry, hindi yan ano. Hindi yan rentahan ng kaanuhan. Lagay mo yan doon.
Ah, no.
Sabi nga ni ate, kailangan lang daw yan pag may bibilhin.
Ma'am.
Hindi yan pang karera. Oh, hindi ka kasali dyan. Si Tumtum lang. Ayan guys.
Mama daw, oh.
Alam mo itong mga bata ito, pag pinayagan mo ito, talagang,
Hindi ako marunong.
ayan guys. <laughs> Sabi naman, ligalig ng matanda nito. <laughs> Kasi guys, yung bike ng aking anak, palagi nang ginawa ng ano, pangkarera ng mga batang ito. Eh, ayaw ko ng ganun. Baka masira baga. Eh, mal mahal pa naman ang mga parts niya.
Tom, sabi ko sa'yo, ha? Ilalabas mo lang yan pag may bibili ka doon sa labasan.
Na ano lang ng damit.
Ayan guys, tapos na tayo. Nas nasamsam na po natin yung aking mga sinampay. Kasi uulan na guys, sayang naman. Kung mababasa pa. Ayan, pati yung mga basahan din dryer ko kanina. O, di ngayon, di tapos na. Konting hangin-hangin na lang po, tuyo na ito. Ayan guys, kumusta po sa inyong lugar? Sa amin makulimlim. Makulimlim po. Hello baby! <laughs> May bata po din yung makulit. <laughs> Ayan.
Nagbibidyo din.
Mm. Ayan guys, salamat po.
Parang nagbibidyo din.
Thank you very much po sa mga viewers ko dyan at mga followers.
Nagbablog ako.
Ayan, marami pong salamat.
Ibababa ng vlog.
Ingat po kayo.
Bibidyo, bibidyo lang yung
Bye. God bless.